Isang pangyayari ang yumanig sa isang pamilya matapos pumanaw ang kanilang 6 na taong gulang na anak dahil umano sa rabies, kahit pa ito ay nakatanggap ng kumpletong anti-rabies vaccination. Nangyari ang insidente noong June 13, mahigit isang buwan matapos ng alagang tuta ang bata. Ayon sa ulat, May 7 nang maganap ang pagkakagat. Hindi nag-aksaya ng panahon ang pamilya. Agad nilang isinugod ang bata sa district hospital, kung saan nabigyan ito ng unang dose ng bakuna. Sinundan pa ito ng ikalawang dose noong May 12, ikatlo noong May 16, at huling dose noong June 4. Sa kabila ng pagiging maagap sa pagpapabakuna, hindi napigilan ang pag-usbong ng mga sintomas. June 12, isang araw bago bawian ng bata, nagsimula na itong makaranas ng lagnat at pagsusuka, mga indikasyong hinihinalang kaugnay sa rabies. Ayon sa mga doktor, ito ay mga sintomas na dapat ay hindi nalalabas kung epektibo ang bakuna at tama ang naging proseso. Kinabukasan, sa mismong ospital kung saan siya una ring dinala, pumanaw ang bata. Hindi matanggap ng pamilya ang pangyayari. Sa halip na gumaling at tuluyang makaiwas sa panganib, trahedya pa ang kanilang kinaharap. Sa kanilang pahayag, labis ang kanilang pagkabigla at hinagpis, lalo na't sinunod umano nila ang lahat ng tagubilin ng mga doktor. Ayon sa ama ng bata, ginawa nila ang lahat ng kailangang gawin. Pero bakit nauwi pa rin sa ganitong wakas? Sa harap ng kanilang dalamhati, nanawagan ang pamilya ng isang malalimang imbestigasyon. Gusto nilang malaman kung may naging problema sa bakuna. Kung ito ba ay hindi tama ang pagkakaimbak, may sira, o kung may pagkukulang sa paraan ng pagtuturok. Hindi na nila mababalik ang buhay ng kanilang anak, pero umaasa silang sa pamamagitan ng maayos na imbestigasyon ay maiiwasan na ito sa ibang bata. Sa kasalukuyan, tahimik pa ang kinauukulang ahensya. Wala pang inilalabas na pahayag ang Department of Health hinggil sa insidente. Habang naghihintay ang pamilya ng kasagutan, mas lalong dumadami ang tanong sa isipan ng publiko. Paano nangyaring hindi umubra ang bakuna? May nasundan bang protokol? Nakaabot ba sa tamang temperatura ang bakuna bago ito itinurok? Bakit walang agarang aksyon mula sa mga otoridad? Dahil dito, hindi lamang ito itinuturing ng marami bilang isang simpleng ng isang pamilya, kundi isang panawagan sa masusing pagrepaso sa buong sistema ng pagbabakuna sa bansa. Buhay ang nakataya.
Hindi sapat ang karaniwang paliwanag kung ang nakasalalay ay ang kinabukasan ng mga bata. Sa bawat pagdududa sa proseso, kailangan ng katiyakan. Sa bawat pagkukulang, nararapat ang pananagutan. Ang kasong ito ay dapat magsilbing paalala. Kahit pa kumpleto sa bakuna, hindi dapat mawala ang pagbabantay sa kalidad ng mga gamot, sa pagsunod sa tamang proseso at sa maagap na pagtugon sa mga senyales ng komplikasyon. Ang pagkamatay ng isang inosente ay hindi lamang isang masaklap na balita. Ito ay dapat maging dahilan upang kumilos ang lahat, lalo na ang mga nasa posisyon ng kapangyarihan, upang hindi na maulit ang parehong kabiguan. Sa huli, ang pamilya ay hindi naghahanap ng sisihan. Ang nais nila ay ang katotohanan. Dahil para sa kanila, karapat-dapat lamang na malaman kung ano talaga ang nangyari sa kanilang anak. Sa kabila ng pagdadalamhati, nananatili ang kanilang panawagan. Hustisya. Hindi lamang para sa kanilang anak, kundi para sa lahat ng pamilyang umaasa sa sistema na dapat ay nagliligtas buhay, hindi nagpapahintulot sa ganitong uri ng trahedya.